Dun sa mga katanungan na kung nagbi-bleed ba ng preno ay dapat nakaandar ang makina kung naka-hydrobox. Kasi kalimitan naman ngayon hydrobox na ang mga preno ng sasakyan. Kung naka-hydrobox ang sasakyan kagaya nito, dapat nakaandar yung makina. Kasi kung hindi nakaandar yung makina, pagka inapakan, matigas yung preno. So mas makakabuti na nakaandar yung makina. At kung dito naman sa clutch at nag-blade ng sa clutch, ito ang pwedeng hindi nakaandar na ang makina. Ayan. Ito kasi yung sa clutch na lalagyan ng fluid at ito yung sa preno na lalagyan ng fluid. At dapat lang kapag ka nag-blade, dahil natatapon nga yung fluid pagka nagbi-bleed, dapat ito nga lalagyan ito ay titingnan at dapat dadagdagan nga kasi nga mawawala sa level niya. Okay, ganun lang. Doon sa mga katanungan na kung nagbi-bleed ba ng preno ay dapat nakaandar ang makina kung naka-hydrobox. Kasi kalimitan naman ngayon hydrobox na ang mga preno ng sasakyan. Okay, ganun lang. Doon sa mga katanungan na kung nagbi-bleed ba ng preno ay dapat nakaandar ang makina.